Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. Ito ay isang babala sa ilan nating mga kababayan, lalong-lalo na ay nagtatrabaho sa bahay at gumagamit po ng mga sinasabi nilang mga bagay na may mga orasyon o mga bagay na papabait ng amo na sinasabi nila or kung ano pa man na may kinalaman doon. Maraming beses na po tayo nagbigay ng babala tungkol dyan. Pero marami pa rin tayong kababayan ang patuloy na gumagamit nito na nag-aakala nila na pag ginawa nila yung babait ng kanilang mga amo at kung ano-ano pa. Meron po tayong isang kabayan ang nakatakdang i-turn over sa otoridad bukas. Okay? Dahil po siya ay kinasuhan ng employer niya nang tinatawag po na ito na ano nga, black magic daw. Alam niyo po, nakita ko doon sa kwarto ng babae, ng kasambahay, may mga bote po at meron pong litrato ng amo sa loob mismo ng bote. Okay? At nakita pa sa kanilang cellphone na may mga kuha si kabayan ng video ng kanyang amo at maging anak. Nakuha ng video na nakahubad ata o hindi ko, pero yun ang sabi sa akin. Wala pong magagawa ang ating konsulado, ang MWO o DMW sa ganitong mga kaso dahil ito po ay kasong kriminal na ipinile po ng employer. Kaya hindi ko alam kung ano po ang mangyayari. Siyempre, for sure yun, ang sabi sa akin ng kausap kong taga-ahensya, ipakukulong po ng employer si kabayan. Umiiyak ang amo habang sinasalaysay nung kabayan kung ano po yung ibig sabihin ng kanyang mga ginagawa sa harapan mismo ng ating mga opisyal. Kailangan ba natin yun? Okay, nakikita natin na maraming mga employer ang mga salbahe, pero maraming employer din na mababait. Paano kung natsyempohan mo mabait ang employer mo tapos ganun gagawin mo? Alam mo, sabi ng amo sa kanya, harapan mismo ng opisyal natin, anong kasalanan ko sa iyo? Napakabait ng employer. Ang sagot ng worker kasi gusto lang mas lalo kayong bumait sa akin. Kailangan ba yun? Hindi niyo ba naiisip yung pwedeng mangyari sa inyo katulad ito ngayon nangyari kay kabayan? Hindi ko alam kung matsyempohan ko siya bukas, maabutan ko siya bukas na ito turn over sa otoridad. Hopefully makita ko siya. Kaya please, sa mga kababayan ko, lalo na yung may mga ganitong bagay, mag-ingat po kayo. Huwag po niyong gagawin yan dito. Okay? Hindi po yan ang solusyon para bumait ang employer. Maraming paraan.
Magpakita ng maayos ang trabaho, huwag lumaban, sumunod. Dahil kung may violation ng employer, pwede niyo po silang ireklamo sa inyong mga agency or kung hindi kayo papansin ng agency, sa ating gobyerno. Pero hindi po yung ganyan, nagagawa kayo ng ganyang bagay na ikapapahamak nyo. Ngayon, si Kabayan, malaking kaso ang kakaharapin dahil sa ginawa niya. Magsilbing aral ito sa ating lahat, lalo-lalo na po yung may mga kaalaman sa ganito. Ito si Cabo.